Hey, what's up mga sir? It's Megan Sir God. So, meron akong gustong i-share sa inyo dito sa aking Aerox version two twenty twenty-one model. For almost three years kong ginagamit ito kasi three years na siya ngayong October with twenty-nine thousand eight hundred twenty-two kilometers ang kanyang naitakbo. First time ko na-experience na magkaroon ng leak sa aking, sa aking shock. So yung shock na yan ay hindi yan upgraded. Ito yung stock na shock. Dalawa yung nag-leak, no? So this is my first time na <clears throat> magkaroon ng leak sa motor. I don't know, siguro mabigat yung aking angkas kaya ganun. Meron din akong motor na Kymco, Suzuki, pero first time akong nagkaroon ng experience with regards sa shock na nagka-leak. So medyo malambot na siya. Mas maganda siya mag-play ngayon kasi malambot. Kasi kung alam niyo naman, kung Aerox user kayo, matigas talaga yung shock ng Aerox natin, no? Kapag wala kang angkas sa likod, ramdam mo yung, uh, lalo na pag may mga lubak-lubak, ramdam mo agad kasi sobrang tigas ng shock niya. Pero pag mayroon ka namang angkas, yun naman, sobrang smooth naglalaro yung ating shock. Yun nga lang, dahil nga nagka-leak, pag meron akong angkas, lalo na pag mabigat, nararamdaman ko na na sumasagad na siya. Papalit man ako ng shock, yung stock shock pa rin yung aking ilalagay sa aking Aerox. Hindi ko na-experience na magpalit ng shock ng yung mga aftermarket, yung R B C, parang pang racing-racing or pang cosmetics ng motor. Mas prefer ko pa rin siguro yung shock ng stock. Ask ko na lang din mga sir kung ano yung marirecommend nyong pampapalit ko sa shock na to. Stock pa rin ba or meron bang mas magandang brand para naman uh, sulit yung pagpapalit ko ng shocks. So I guess hanggang dito na yung vlog na to. Again, this is Sir God. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye!